Good morning mga ka-Something Nicer. So ngayon po ay pipick up tayo ng egg. Yan, sa kasamaang palad, masama ang panahon. So, medyo umuulan. Sabi may bagyo pero yun. Kahit may bagyo, kahit malakas pa yung ulan, hindi mapipigilan yung ating negosyo dahil ang ating customer <laughs> naghihintay sa ating serbisyo. So ngayon po ay i-update ko po kayo sa ating egg business, no. Tuloy-tuloy po ang pagtaas ng presyo nito. Then sad to say, yung ating isang kinukuhanan, eh tuluyan na po kaming binitawan. So yung slot natin sa kanila binigay na sa iba. Gawa ng sa paghina ng ating negosyo, hindi tayo maka-order sa kanila dahil matatalo tayo sa biyahe kung paila-ilan lang yung ating ipipick upin sa kanila. So nakita nyo sa last video ko, ang dinideliver lang natin ay pinakamataas na yung 50, 70. At the following weeks, nag 100 plus pero hindi sapat. Tapos hindi po siya dire-diretso. So dahil ganun lagi yung schedule natin, no, isang buwan din tayong, mahigit isang buwan din tayong hindi nakapick up dun sa farm na kinukuha na natin. Alam naman nila na yung customer natin eh umu-order na sa iba at nagbawas ng quantity. So yung slot natin binigay natin sa kanila. Then nung nag-message kami, <clears throat> doon namin nalaman na hindi na nga talaga tayo bibigyan ng slot sa kanila. So iba kasi yung thinking ng mga farm owner at iba yung sa ating klase ng negosyo na parang taga-deliver lang. Pipick up tayo ng pangangailangan nila, then i-deliver natin. So magkaiba kasi eh. Hindi kasi tayo pwedeng kumuha ng produkto sa farm nang wala naman tayong babagsakan. So masasayang yung egg kung hindi naman natin ito madidistributor kung walang customer na pagbabagsakan, no? So ayun po, balik na naman po tayo sa dati na maghahanap na naman po tayo ng farm na makakapagbigay sa atin ng quantity na kailangan natin. Then ayun, baka bumalik tayo sa ating business adventure, pagala-gala para makakuha ng murang egg dahil talagang pataas po ngayon ng egg. Ito pong kukuhanan ko po ngayon. So sila yung napapanood nyo madalas itong nakaraang linggo. Sobra po din ang tinataas nila sa presyo. So hindi ko po ibibigay yung kung magkano man sila magdagdag kasi iba-iba po eh. So baka pag nataasan yung iba nating subscriber o nag-egg business, eh maapektuhan tong ibang farm na akala nila ganun din ang bigay. So iba-iba po.
Pero ito pong kinukuha na natin, malaki po itinataas. So baka bumalik po tayo sa paghahanap ulit ng farm na makapagbigay sa atin ng abot kaya at pasok sa budget ng ating mga customer. So yun po mahirap eh. Hindi po nagtutugma. Pag tumaas, susunod yung ating customer. So gusto nila stable, mababa. So yun ang tatrabahuin po natin. <clears throat> Kaya magandang idea na rin po yung naisip namin ng Something Nicer na magkaroon ng backup na negosyo. So yun po yung sinasabi ko po na bagong negosyo. Yan. So let's go. Ating pick upin na po yung ating 190 trays. So nasa likod po yung mga trays. Then ito yung preparation na ginagawa ko. Nilalagyan ko po ng sapin para maingatan naman natin itong van. Hindi ko mo pan-deliver, hindi na natin ingatan o pananatiling na presentable yung ating unit. So let's go. Yan guys, binababa na namin yung egg natin. No? So kilala niyo na to. Kilala niyo na yan si kaibigan niya, ating lagi nakakasama dito sa ating trabaho, no? So ayusin ko lang po muna yung pagsasalansan. Yan guys, 16. Ang ating pong pipick upin yan ay 190 trays. Then may pasobra na tayo dyan kasi may mga napunta sa bahay na naghahanap ng egg. Then no, wala tayong minsan maibigay dahil wala tayong pasobra. Ngayon nagpasobra tayo ng 15. Ay hindi lang, kasi may large pa pala ako. So pasilip ko sa inyo yung order natin dito sa kabilang unit. Yan guys, atin po lahat yan. Small, medium, large ang ating order. Ayan o, buti na lang guys, no, medyo tumila-tila. Kanina ang lakas ng ulan nung papunta tayo dito sa meet up place natin sa supplier natin. So buti tumila. Ayan. So tuloy ko na lang po yung video. Pagka nakumpleto na po namin ibaba, tutulungan ko po muna yung ating kaibigan doon. Yan guys, dito na tayo ngayon sa likod. So lahat ng small dito natin ilalagay kasi una po itong bababa. Then puno na tayo dito sa loob. 125 trays dahil may 5 trays na sobra. So ibinukod ko na para hindi magkalituhan.
So ito yung ating dala. Pamalit, 190 trays din yung ating dala, pamalit dito sa mga may laman na. So pagkatapos po nito, diretso tayo sa customer, i-deliver na rin po natin para next week na po ulit ang ating susunod na negosyo para makapag-focus din ako dun sa ating bagong negosyo, no? Ayan guys, na ibaba na po namin lahat, no? So papasilip ko sa inyo. So ayan lang po ang ating laman sa likod. Kasi yung kalahati nito ay medium, eh ito naman is small, kaya hindi natin sinasama. So para hindi ako malito, ayan, pinagbuod ko na lang, sinama ko siya doon na nasa loob na medium. Ayun yung lima. Yan. Then ito yung lima. So 190 trays. So pwede na rin yan. Hindi man pare-pares weekly ang ating nakukuha dahil hindi lahat ng customer natin umorder. Kaya po na, meron tayong customer na hindi umorder pero binigyan natin sila ng slot. So dadaanan ko mamaya sa kanilang restaurant kung kukuha, kung hindi, so ibibigay na lang natin to sa ibang store na hindi natin customer. So possible kunin nila kasi mas mura tayo sa mga tindahan. Maliban lang kung yung mga tindahan na nagtitinda dyan, eh luma yung itlog na binebenta kaya mura, no? Pero ang totoo po niyan ay pataas na po ulit ng pataas ang lahat ng produksyon na ating pong idinideliver sa ating mga customer. Yan, kilala niyo to, ating kaibigan. So, mas napapadalas siya ang laman ng ating YouTube, Facebook, dahil mas sila yung mas mababa ang bigay sa atin. At ang maganda pa nun, hindi na natin kailangan pumunta sa kanilang farm dahil marami tayong umorder, halfway meet up. So malaking menos po sa atin yun dahil hindi na tayo magto-toll gate. Yan. Siyempre dahil naibaba na po namin yung mga produkto na kailangan natin, it's payment time. So peace out. <laughs> Yan guys, customer number 1. Yan. Ibababa ko po muna yung order nila. So ang order po nila is small, nandun sa likuran. Yan. Ito pong pinick up po natin, diretso deliver po tayo, no? So mapapanood nyo po yan dun sa mga nakaraan kong video. So ibababa ko po muna. So yan guys, second customer. Ito namang mga itlog na to. So yung iba, naka-schedule na lang ng Monday kasi ngayon po ay Friday, eh Saturday. So Monday ko na po i-deliver yung iba. So ibababa na po namin. And peace out!